Sa ating bansang Pilipinas, may nagsasabing si Jesus ay Diyos, si Jesus ay anak ng Diyos, si Jesus ay tao. Kaya huwag kayong magtaka, talagang malilito kayo. Pero wala po kayong kamalay-malay na sa amin sa Islam ang kasagutan kung si Jesus ba ay Diyos, anak ng Diyos o tao. Sa paanong paraan? Sa Islam, may 4 na uri ng tao na nilikha ang Allah upang ipakita niya kung gaano siya kadakila. At makikilala natin dito kung sino si Jesus. Itong 4 na nilikha ng Allah na tao sa iba't ibang paraan, unang-una dito makikita natin si Adan. Si Adan ang unang taong nilikha ng Allah, wala siyang nanay, walang tatay. Ang component na ginawa sa kanya ay lupa, ginawang putik, hinulma ng Allah at kanyang binigyan ng buhay. Walang nanay, walang tatay. Si Adan, tandaan natin yan. Sino ang pangalawa? Si Eva. Mula sa tadyang ni Adan, wala siyang nanay. Ito walang nanay, tatay. Si Eva galing sa lalaki, walang nanay. Sino ang pangatlo? Nagsiping na si Adan at si Eva. Mula sa egg cell ni Eva at sperm cell ni Adan, lumabas ang kan ni Adan. Kail, Abil, tayo. Tayo na ay may nanay at tatay. Adan, walang nanay, walang tatay. Ang kabaliktaran tayo, may nanay, may tatay. Adan, walang nanay, walang tatay. Si Eva galing sa lalaki, walang nanay. Nilikha ng Allah ang pang-apat. Sino? Ito si Jesus. Naglikha ang Allah ng isang espiritu, linagay sa sinapupunan ng isang babaeng birhen, isinilang ni Birhen Maria si Jesus na may nanay, walang tatay, kabaliktaran ni Eva na galing sa lalaki, walang nanay. So ito po ang apat. Kung mapapansin po natin, huli pa na nilikha si Jesus. Kung titingnan natin ang apat na pagkalikha na ito, mas espesyal ang pagkalikha kay Adan at kay Eva. Bakit? Hindi dumaan sa sinapupunan, hindi dumaan sa pagkabata, malaki na sila. Samantalang tayo at si Jesus, napakaliit ng pagkakaiba. Tayong lahat pinaglihi tayo ng ating nanay. Sino ang naglihi kay Jesus? Ang nanay niya si Virgin Mary. Ako 9 na buwan sa sinapupunan ng aking nanay, 9 na buwan din si Jesus sa sinapupunan ni Virgin Mary. Pagsilang sa akin ng aking nanay, normal, hindi cesarean. Saan ako dumaan? Paglabas ko, pagsilang ng aking nanay, sa puwerta ng aking nanay. Si Jesus nung isilang ni Virgin Mary, normal.